Halos dalawang buwan na ang nakakalipas matapos ang kasal ni Maja Salvador sa Indonesia at ito ay dinaluhan ng kanyang pamilya at mga close na kaibigan. Maganda ang naging wedding at matapos nga ang kasal, dumiretso ang dalawa sa Paris at doon nga idinaos ang honeymoon ni Maja at Rambo. Pero sa kabila ng magandang kasal, tila nabalutan pa rin ito ng intriga dahil matapos ang ilang buwan ay lumabas naman ang issue na kung saan ay nagtanong ang ilang mga netizens kung bakit hindi imbitado si Kim Chiu sa kasal ni Maja. Mabilis naman ang naging tugon ni Kim tungkol sa issue na ito. Ayon sa kanya, hindi naman na sila masyadong nakakapag-usap ni Maja ngayon. Narito ang kanyang naging buong pahayag. Hindi naman kami sobrang close na ni Maja and hindi naman kami masyadong nag-uusap. Siyempre, kapag kasal mo, gusto mo yung mga taong gusto mo lang na nandidiyan to witness your love sa partner mo. Dagdag pa ni Kim, nagpadala siya ng mensahe kay Maja at natuwa si Kim dahil isa si Maja sa nagpray para mabilis na gumaling ang kapatid ni Kim na si Kim Chiu. Hindi ako naimbita pero okay lang, wala talaga. Sobrang happy ako para sa kanya. Minessage ko naman siya and natouch naman ako noong minessage niya ako dahil doon sa nangyari sa ate ko. Sabi niya, pinagpe-pray niya ang ate ko and sana daw ay okay ako. Nakausap ko siya noong may nangyari sa ate ko. Matatanda ang nasugod noon si Kim Chiu sa ospital dahil sa naging critical ang kondisyon nito. Tatlong linggo ang nilagi nito sa ospital na kung saan ay humingi si Kim ng panalangin mula sa mga kaibigan at followers sa social media. April nang ma-hospitalize sila Cam, samantalang May naman nang lumabas ito ng Cardinal Santos Hospital at nagpasalamat. Ayon kay Kim, mahal na mahal niya ang kanyang ate na laging sumusuporta sa kanya anuman ang mangyari. Sa puntong ito ay sinabi din ni Kim na maayos naman ang relasyon niya kay Maja. Matatanda ang nag-ugat ang tila hindi pagkakaunawaan noon ng dalawa dahil kay Gerald Anderson. Naging girlfriend kasi ni Kim si Gerald at matapos mag-break ay naging si Maja at Gerald naman. Doon na nagsimula ang tila issue ng dalawa. Pero makalipas ang ilang taon ay muling naging maayos naman ang kanilang relasyon bilang magkaibigan. Kaya dahil dito, aminado si Kim na walang dapat gawing issue kung hindi man siya imbitado sa kasal ni Maja Salvador.